Maayong hapon, guys. Ang ating ulam ngayon ay hotdog, itlog at tocino, then pansit canton. So, nagprito ako ng isda ngayon, eh, hindi pa luto. Kaya ito na lang muna ang ulam ko. Baon ko na lang yun bukas, yung isda na ano, buraw yun na isda na pinrito. Kain na tayo, guys. Try natin 'to. Tocino. Itlog. Kain tayo. Tapos pancit canton. Dinner, pero pang-breakfast ang ulam. Pero okay na 'to kaysa wala ba. Kain tayo, guys. Kaya nakapagluto ako ngayon ng isda para baon. Kasi hindi ako overtime. Guys, kain tayo, guys. Pag overtime na naman ako, hindi ko alam kung anong uulamin ko. Delata, di kaya itlog maalat. Dalawa lang yan. Kinikilaw ko lang 'to dati, guys. Itong hotdog. Kinikilaw ko lang 'to dati kahit hindi pa naluluto. May cheese kasi 'to. Ayaw ko na may cheese. Gusto ko. Ito. Dami, oh.